Daway, idol. Pangalawang araw natin dito sa kan. Daya ngayon. Round trip na tayo ito, idol. Sana mapasampa natin ito. Ay, pangalawang araw natin ngayon. Kahapon wala tayo nakuha kaya natulog na lang tayo ng sinago. Ngayon pa lang tayo makakapagpasibad, idol. Sana mapasampa. Ay, sana mapasampa natin ito. Susay ito, idol. Ay, susay. Ayun, siya. Maliit. Maliit mga idol. Oras pa na natin, alas 2 pa lang, idol. Alas 2 ng hapon. Ay, alas 2 ng hapon tayo nakapagpasibad. Malapit na, idol. Ay, malapit na. Walang asawa, idol. Maliit, oh. Ay, maliit. Fish on, idol. Oh. Wow. Pang 10 kilos. Ay, pang 10 kilos, idol. Ating huli. Ay, thank you Lord. May pambawi konsumo. Oh. Yan siya, oh. Hindi ka na. Oh, doon ka na. Bigyan mo pa ako ng swerte. Ay, thank you Lord.